May mga oil kasi na pwede mo siyang gamitin sa isang diesel engine at sa isang gasoline engine. Normally nakatag yan o nakalabel naman yan. Now, kung ganun yung oil ninyo na pwede dun sa dalawa, eh, i-check nyo yung kanyang viscosity. Yan yung may number. Yung dalawang number, tas may W. Kung yung number na yon ay pasok dun sa recommended na viscosity ng inyong engine na mababasa ninyo sa inyong owner's manual, eh okay yon, pwede nyong gamitin. Pero halimbawa, yung oil na binili ninyo is nakatag na pang diesel lang or nakatag na pang gasoline lang, eh hindi mo pwedeng gamitin yon sa magkaibang engine. Okay, kasi ganito yan mga paps, no? Normally, ang diesel oil, mas malapot yan kesa sa gasoline oil. So yung kasi yung nire-required ng isang diesel engine. So halimbawa, yung diesel oil na malapot, eh nilagay ninyo sa isang gasoline engine, so may tendency na mahirapan yung pump or hindi malubricate yung mga component dahil nga mas malapot siya, pwedeng hindi siya makapenetrate dun sa mga passage or hindi niya pa mapuli lubricate. So ang ending, pwedeng masira yung inyong engine.